So hello guys, good morning! Ngayon, andito po kami sa pagalingan ng mais. Lagi naman po kaming nag, ano guys, lagi naman po kaming nagpapagaling, pero first time ko pong sumama dito. So ngayon, sumama po ako para makita ko rin po, o, diba? Tingnan niyo po guys, ang laki-laki pala no. First time ko po kasing makita yung galingan ng mais. Kasi dati, hindi po ako sumasama kapag nagpapagaling po sila. So ngayon, wala si Mother Dear. So ako yung sumama. Sumama po kami kay Father Dear. Kaya ngayon guys, nandito po kami nagpapagaling ng mais. Sino po sa inyo ang hindi kumakain ng mais guys? Masarap po kaya yung mais? Di ba masarap yung mais? May gulay at may tuyo. So ito guys, tinigil muna niya guys. Hindi pa na, hindi pa po sa amin nagaling guys kasi marami pong nagpapagaling. So ngayon guys, medyo maaga po kami, kahit maaga po kami dito, pero meron pa pong iniwan na mga, ah, mga gagalingin pa nila. Kasi sa sobrang daming nagpapagaling guys, hindi talaga, hindi po talaga ma-, ano, maubos sa isang araw. Ayan po guys, ayan na po yung tahop. Ayan po ang lagayan ng tahop. O, diba? Ang galing-galing naman pala. Ganun lang po pala yun guys. Tapos ito naman po guys is sa bigas naman po. Meron din pong ano, number number guys. Merong number sixteen. Meron na din pong number fourteen. Tapos number twelve. Pili ka lang po kung anong gusto nyo. Kung anong gusto pong number sa nagpapagaling. Yung number sixteen po guys, pinakamaliit po yun.
Yung number twelve naman po is pinakamalaki. Yung number fourteen naman po is ano lang, katamtaman lang. And that's it for today's video. Thank you for watching.